Magandang hapon po, ah, Ma'am Sonia.
Magandang hapon po, ma'am, attorney.
Yes, ma'am. Ma'am, pasensya na po. Hapon po ba dyan or umaga?
Umaga po dito sa Greece po, ma'am.
Okay. Sige po, magandang umaga po sa inyo.
Ah, mga nine twenty A M po, ma'am.
Yes, ma'am. Isang magandang ha- um, umaga, Ma'am Sonia, no? At ah, kami po ay ah, nagpapasalamat sa inyo pong oras ngayong hapon.
Salamat po, ma'am.
Alam po namin na busy din po kayo sa inyong trabaho dyan sa Greece. Tama po ba? Sa Greece po kayo, ma'am, no?
Opo, opo, ma'am.
Mm. Ano po ang trabaho natin, ma'am, sa Greece?
Yes po, ma'am, attorney. Household lang po, ma'am, attorney.
Okay, so ha- sa house house helper po kayo.
Yes po.
So nabanggit po ninyo at napakita naman sa video kanina na itong inyong mister, kasal po kayo, no? Tama?
Opo mo, attorney.
Opo. Ah, si Sir Roan ay meron na pong bagong ah, girlfriend dito sa Pilipinas. So, kailan pa siya umuwi sa Pilipinas, ma'am?
Ah, uwi po siya ngayong October twenty-six, twenty twenty-three po para makasama po niya yung
October twenty twenty-three.
ibang babae niya.
Okay. Kailan pa po kayo kasal ni Sir Roan?
Ah, kinasal po kami sa Pilipinas po noong year ah, ok- ah, April twenty-five, two thousand five po, attorney.
two thousand ten?
April twenty-five. two thousand five po sa Pilipinas po, attorney. two thousand five.
Okay, so more or less nasa ah, ilang taon na kayo nagsasama, ma'am? Ano, more than ten years na din.
Ah, mga eighteen years, eighteen years po na kaming kasal.
Oh, eighteen nga eh. eighteen years kayong kasal. Ilan po ang inyong anak, ma'am?
Opo. Dalawa, attorney.
Ilan taon na po yung mga bata?
Ah, thirteen years ngayon nung ngayong September at eleven years old yung babae po, attorney.
Okay. Yung mga anak niyo po ba, ma'am, ay kasama niyo po dyan sa Greece or ah, sila po ay nasa Pilipinas kasama ng inyong mister?
Kasama po namin dito, apat po kami dati, mga attorney. Pero ngayon, da, ako na lang po ang kasama nila ngayon. Tatlo po kami dito magkakasamang mga anak ko.
Okay. Buti at kasama niyo naman po yung mga anak niyo dyan, lalong-lalo na't menor de edad po sila. So, ito pong si Sir Roan, ma'am, kailan niyo po napansin or nalaman na meron na pong, uh, meron na po siyang ibang pinopormahan o ibang girlfriend?
Ah, nalaman ko po 'yan noong March eleven, twenty twenty-two po.
Mm-hmm. So, last year pa.
Pero ang sinabi ko po noon, nakita ko po sa cellphone niya po.
Mm-hmm.
Tapos po nung nakita ko po, sinabi ko sa kanya na, "Ano 'to?" Sabi niya, "Wala lang 'yan." Sabi niya, ah, "Pagkakakitaan lang ng pera 'yan sa Star Maker." Sabi niya po. Parang, ah, "Wala lang 'yan, parang, ah, pling-pling lang 'yan." Sabi niya sa akin. Pero nakikita ko po palagi na ano ba yun, na nag naglalagay po sila sa public palagi ng I love you so much kaya nagwawala din po ako. Dahil nasasaktan din naman po ako.
Mm-hmm, sana all may, sana daw all may I love you daw po, may I love you so much, ano. Uh, so Ma'am Sonia, simula po last year, napansin niyo na na meron po siyang kausap sa kanilang uh, sa kanyang chat, pero idineny lang niya yon, sinabi lang niya na pagkakakitaan, fling-fling lang, tama?
Opo, 'yan po 'yan po.
Okay.
Dahil nga, ah, kumikita daw po sila sa Star Maker, kaya yun lang ang sinabi niya sa'kin.
Ano yung Star Maker?
Hindi ako familiar.
Pero ang sabi ko naman po noon,
Ah, Ma'am Sonia, sorry,
App, app,
attorney
ano po yung Star Maker?
app yata yan, attorney.
App ba yon?
Application po yun, ma'am, no? Parang puro videos, tama po?
Opo, ma'am. Parang parang, ah, parang kantahan lang po, kantahan tapos kumikita daw po sila doon na dalawa.
Hmm. Hmm, so I guess yung parang baka kakanta sila in duet tapos <laughs> bakit ka natatawa, Sherry? Gusto mo ba nun? <laughs> Kakan- parang kakantawas, kakanta sila in duet, ma'am, tapos may yung views meron ding mamamonetize ba? Tama ba? Ganun ba yon?
Opo, kung ilan ang views tapos ilan ang magbibigay ng mga gifts, yun po. Kaya magkakapera daw silang dalawa, yun ang sinabi niya sa akin noon, una.
Okay. Ito pong si babae, nandyan po ba siya sa Greece, ma'am, ng mga panahon na yon or nandito na po siya sa Pilipinas?
Hindi ko po alam kasi ang sabi niya sa akin noon parang nasa U A E po yung babae, tapos umuwi na yata yung babae, nag for good na ata sa Pilipinas.
Ah. So O F W din.
O F W din po siya dati.
Okay. At uh, ma- makaraan, medyo matagal eh, March twenty twenty-two. So nakalipas ang ilang buwan, ilang taon, ma'am. Kailan mo ulit nalaman na meron, kailan mo na-confirm na meron talagang nangyayaring kakaiba at uh, meron talaga silang relasyon? Oy, ah.
Ngayong Sep ngayong September lang po, ngayong September, ah, ah, ngayong September twenty twenty-three lang po nakita ko po ang lahat 'yan na video. Kasi ang sabi niya po sa akin noon, pumunta ka sa bagong bahay po namin dito, ang sabi niya wala na po sila, matagal na silang wala. Kaya ako naman po nagkampante at nagpaniwala dahil sa sinabi niyang wala na sila.
Mm-hmm.
So, kumbaga ikaw naman nagpatawad ka.
Opo, kasi siyempre may anak po kami, pamilya kami, eh, siyempre kung parang sinabi niya naman dati na pling-pling, tapos wala lang yun, pagkaperahan lang, dahil lang sa pera na sinasabi niya.
Mm. Mm.
Ang sabi naman po noon, kung dahil lang sa pera, maraming paraan na pwede nating pagkakitaan ng pera na maayos na paraan at mabuti. Huwag yung ikakasira ng pamilya ng dahil lang sa pera na pagkakakitaan niyo diyan, ang sabi ko po, yun po ang sabi ko sa kanya.
Tama po.
Pero hindi pa rin nani hindi pa rin siya naging, ah, parang gusto pa rin talaga yung pera na makikita nila doon.
Mhm. So, dumating yung panahon, ma'am, na talagang umuwi na sa Pilipinas si Sir Roan. Ano po ang nangyari?
Ah, kasi po noong September po napanood ko po lahat yang video na 'yan dito sa laptop niya.
Mhm.
Dito mismo sa laptop ng bahay namin, ah, magkasama po kami tapos naka-open lang yung, ah, laptop niya, nakita ko ang lahat-lahat ng mga video nila.
Mhm.
Tapos nakita ko din po ang mga pinaggagawa ng mga magulang niya na happy birthday mama, happy birthday papa, from Roan and Jocelyn. Ang sinabi ng papa niya, iiwan mo na lang yung yung asawa mo, sabi niya po sa kanya.
Ah, so ito po, yung mismong mother-in-law nyo or kung sino man po yung nagsabi na parent-in-law ninyo, ang nagsabi na iwan na lang kayo.
Hindi po. Opo, na iiwan na lang yung iiwan mo na lang yung asawa mo, yun po ang sabi niya. Kita ko po ang lahat yan kaya po gusto ko pong sirain sana yung laptop niya pero nag-calm down nag-calm down po ako. Ang sabi ko, hindi ko puwedeng sirain kasi mas lalong maging miserable ang gagawin niya sa akin. Kaya ang ginawa ko lang po, tumayo po ako ng lap ng ng tumayo po ako tapos may hawak po akong tubig tapos parang ginanon ko lang po yung tubig.
Yeah, magandang hapon po, Sir Roan.
Hello po, ma'am.
Yes. Ang sabi po niya, umuwi kayo sa Pilipinas para makasama na itong si Ma'am Jocelyn.
Ako po, ang pla- hindi po ganyan kasi yung ano, hindi po, wala pong ganyan.
Hmm. Mm.
Pinalayas po niya ako sa Greece.
Mm.
Ginawan po niya ako ng mga pulis-pulis na yan.
Mm.
Ginawa, gina, gusto niya akong i-provoke para manakit.
Mm.
Ngayon, nagkaroon po kami ng September three police report.
Mm.
So sa police report po namin doon sa Greece, sa may Ambelokipi Station, kung saan naman ako sumama doon sa mga pulis, although hindi naman yun obligado, para lang matapos na.
Mhm.
So, na, nagkaroon po kami ng, ano, ng linaw doon na ako na lang yung aalis ng Greece, sinabi ko doon, para wala nang gulo.
Mhm. Mhm.
Kasi ang gagawin po kasi niyan, kukunin po niya yung mga bata doon sa bahay namin, kung saan po ako nakatira, dadalhin po niya doon sa, ano, sa may sister-in-law ko, sa kapatid niya.
Mhm. Mhm.
So ilalayo niya rin sa akin yung bata doon, mawawalan ng tirahan yung mga anak ko.
Mhm.
So inisip ko na lang na kapag ako ang umalis, Bibigay ko yung gusto niya, mananatili sila sa bahay dahil yun ang gusto kong mangyari.
Mhm.
May tirahan yung mga anak ko. Hindi sila magiging kawawa.
Okay, linawin ko lamang, Sir Roan. So, kayo ba ni Jocelyn Nacora ay may relasyon?
Opo, girlfriend ko po siya, pero wala na nga po kasi kami niyan ni Sonia. Malinaw na po na, pina, na malinaw na po na nag-usap na kaming dalawa na kung ano, kung gusto niya, kung na magdi-divorce na kaming dalawa niyan, malinaw na po kasi yan eh.
Mm. Mm.
Wala na ang usapan namin, okay na yung usapan namin na yan. Tapos hindi ko pababayaan yung mga bata, ako pa rin magbabayad ng bills ng bahay namin.
Mm.
Kumbaga meron na meron na siyang ano, meron na kaming usapan niyan na okay na yan. Pero sinabi niya sa sinabi nga po niya sa akin, banta niya, papatulpo nga daw po niya ako. Ang sabi ko naman, kung gusto niya akong kasuhan, eh di kasuhan niya ako sa husgado, haharapin ko siya.
Mm. Sir, ah, uh, Sir Roan, kayo po, simula kailan pa po kayo ni Ma'am Jocelyn Nacora nagkaroon ng relasyon?
Ito lang yun, ito lang po talaga yun eh. Pero matagal na kaming hindi okay niyan.
Kailan po, sir?
Ah, hindi ko na kailangan pong sagutin yung bagay na kasi hindi na kami okay ni Sonia matagal na. Kaya lang kami nag-uusap niyan, kaya lang kami nagiging okay ng dalaw, ng misis kong yan.
Okay. Hmm.
Gawa nga nung ano mga bata, gusto ko nga gusto ko nga malapit ako sa mga bata. Ako ako palagi ang kasama nila eh.
Mm.
Ngayon, tinanggalan niya ako ng karapatan. Ginawa niya ako ng problema diyan sa Greece. Dalawang beses niya akong pinapulis. So sabi ko, it's enough. Ako na lang ang aalis.
Sir Roan.
Bibigay, bibigay ko na lang yung ano nila.
Sir Roan.
Kailangan nila.
Sir Roan, kayo po ay aware na kayo po ay kasal pa ni Ma'am Sonia, tama?
Yes po. Aware po ako sa mga ano mga mga ganyan po.
Mm.
Aware po ako sa mga ganyan.
Mm. Aware naman po pala kayo, sir. So bakit niyo po ipinagpapatuloy ang relasyon niyo with Ma'am Jocelyn Nacora?
Sinabi ko naman po sa, sa sinabi ko naman po, ma'am, na no na kapag ka ano, aayusin natin ang papel. Sinabi ko na sa kanya, nag-usap na kaming dalawa, meron na kaming ano.
Sir, ka- sir, kahit kayo po ay may pinagsulatan pa, kahit yan po ay nakanotaryo pa, kahit yan po ay kung an- saan niyo pa po isinulat sa ilalim po ng ating batas, ang may karapatan pa rin po at ang legal niyong asawa ay si Ma'am Sonia Felix. Hindi po ba?
So, so, so ma'am, sinasabi niyo po ba sa akin na kailangan ko pong tiisin yung kanyang paninigaw sa akin, abusive na
Sir, hindi ko po sinasa- wala po akong sinasabi sa inyo na kailangan yung tiisin o kahit ano. Sinasabi ko lamang po sa inyo kung ano po ang nasa batas natin at na kayo po ay kasal.
alam ko po kung ano po ang nasa batas natin na meron pa siyang claim sa akin.
O, kaya nga sir, yun ang, ang sinasabi natin, Sir Roan.
Kaya nga po ang ginagawa, kaya nga po nandito nga po ako sa procedure, nandito nga po ako sa procedure, halos kauuwi ko nga lang po, ayusin ko nga po yung procedure na yan.
Sir, dapat inuna mong ayusin yung procedure bago ka, na, bago ka naghanap ng ibang girlfriend, tama ba?
Ang procedure po kasi niyan, alam naman po natin na may procedure yan.
Mm.
Nandito na tayo.
Tama naman, sir. May, may procedure po yan. May tamang proseso.
Eh kaya nga, kaya nga po sinabi ko naman po, Nasa kana nga lang po ako magkakaroon ng asawa kapag ka naayos ko na yan. Hindi naman, hindi nga po ako mag-aasawa, sinabi ko naman yan sa kanya.
Sir, the mere fact na kayo po ay nagkaroon po ng girlfriend, that's already a violation of the law. Kayo po ay may asawang tao, hindi pa po kayo hiwalay, legal na hiwalay ng inyong asawa. At bago pa po kayo nagkaroon ng agreement, kung ano man po yung sinasabi ninyong agreement, Sir Roan, hindi po yan binding sa inyong dalawa.
Okay, ganito lang po. To make a, long, uh, make a short story. Sinabi ko naman po sa kanya, kung gusto nga niya po akong kasuhan, kasu umuwi nga po siya dito sa Pilipinas, kasuhan niya ako, di haharapin ko na lang po para matapos na yung pang-stress niya sa akin.
Hmm.
Mas pipiliin ko na lang makulong kaysa ma-stress ako. Pipiliin ko talaga yan. Gusto niya talaga yung gusto niya mangyari. Sige. Alam niyo po, doon po sa Greece, sinabi ko rin po sa police station, gusto niyo akong ikulong, ikulong niyo na nga lang po ako para mawala na nga yung stress ko dyan.
Hmm. S- Sir Roan, siguro ganito. Na, naririnig kayo ni Ma'am Sonia.
Sinabi ko na yan.
Saglit lang po, sir. Naririnig po kayo ni Ma'am Sonia. Ma'am Sonia, nasa kabilang linya din po si Sir Roan. Chance niyo na to. Diyos ko, pag mag-usap po kayong dalawa, meron po kayong dalawang anak na pinag, uh, pinagigitnaan niyo dito, baka maaari po kayo mag-usap. Kung talaga pong wala na kayong chance, kung talagang hindi niyo na mahal ang isa't isa, hindi po kami pagigitna. Kami po, kung ano ang nais ng mga partido, suportado po namin yan. Kung gusto niyo talaga maghiwalay, Sir Roan, sige po. Pero mag-usap kayong dalawa para po sa inyong mga anak. Hindi po yung ganyan na kayo po nangangaliwa, si Missus naman eh nag-iisa doon sa Greece kasama yung dalawa niyong anak. Pag-usapan niyo yan. Uh, Ma'am Sonia, ano pong masasabi niyo kay Sir Roan? Nandiyan na po siya sa linya.
Roan, ang masasabi ko lang sa'yo naman, kung tumigil sana noon na tumigil ka sa babae mo, sana naging maayos ang lahat.
Alam mo,
Pero hindi mo na kayang tumigil.
alam mo, ilang beses na kitang pinag-resign dyan sa trabaho mo, resign.
Ang sabi ko naman sa'yo noon
Sinabi, yan, yan ang palagi ko sinasabi sa'yo.
ang sinabi ko din sinabi ko din naman sa'yo darating din naman yung panahon na magre-resign ako sa trabaho, na na mag-i-stop din sa trabaho pero hindi pa panahon ngayon.
Mag-resign ka dyan sa trabaho mo.
Maghintay ka lang ng isang taon, dalawang taon, dahil hindi pa nga sapat yung mga negosyo na pinapatayo natin noon.
O sige na, ganito na lang gawin natin, ganito na lang gawin natin. Hindi, ganito na lang, ganito na lang gawin mo. Huwag mo na ako tawagan dito, doon na lang tayo sa ano, mag, ano, mag-file ka na lang ng kaso. Sige na po, bye-bye po.
Talagang binitawan po ni Sir Roan at mukhang ayaw na din niya.
Attorney.
Talagang pinaninindigan niya yung uh, ginawa niya with Ma'am Jocelyn.
Alam ko po, attorney.
Mm, mukhang talagang pinaninindigan niya. Ganito na lang, ma'am. Um, maaari po kayo magkaso. Kagaya ng sinabi niya, sinabi naman niya, magkaso ka na lang. O di sige, di tutulungan na lang natin.
Opo, yun yun po talaga ang gusto ko pong mangyari, attorney.
Yes, ma'am. Tulungan na lang po namin kayo maghain po ng uh, reklamo. Maaari po kayo maghain ng Maaari po kayo maghain po ng reklamo sa Pilipinas.
Salamat po, attorney.
Pwede po yung violation ng ating R A ninety-two sixty-two, ma'am. Kasi marital infidelity is considered a violation, a psychological uh, violence against the wife, including the children even, dahil apektado po sila sa inyong uh, sitwasyon. At siya din naman po mismo, inamin po niya uh, na meron po talaga silang relasyon ni Ma'am Jocelyn Nacora. So, I-collate natin, ma'am, I suggest, uh, i-collate po natin yung ating ah, mga ah, screenshots kung meron kayo, ma'am. Sinabi niyo may mga videos po tayo kanina, isama po natin yan. Ah, pati na rin po yung mga huling mensahe ninyo siguro. Pagsamasamahin natin, ma'am, yung mga dokumento para mas malinaw po yung ating ah, maihain po na reklamo. At kung talaga pong desidido siyang maghain ng ah, annulment or gusto po niya ipa-nullify ang inyong kasal dito sa Pilipinas, he's welcome to do so. Pwede naman po siya maghain sa ating ah, mga proper courts in the Philippines. So, ah, si sir na po siguro ang bahala doon. But in, on your end, Ma'am Sonia, of course, proteksyonan natin yung inyong mga karapatan, lalo na po sa inyong ah, mga ari-arian, pati na po sa inyong mga anak. Let's make sure na kung ano po yung nararapat sa inyo bilang kayo po ang legal na asawa, ay maihain po natin kung ano po yung ah, dapat na mga karapatan ninyo or malaman po natin kung ano yung mga ari-arian na meron po kayong share, whether dyan po sa Greece or dito po sa Pilipinas. Okay?
Opo, attorney. Ah, attorney, gusto
Mm, kailan kayo uuwi kaya dito, ma'am?
Ah, pwede po bang, ah, mayroon pwede po ba na kuwan lang po attorney na yung representative ko na lang po sana? Kasi andito po yung dalawang anak ko, papaano po kasi yun attorney?
Mm, ang pagkaso kasi, ma'am, ng ah, for example, kung concubinage po ang ating ikakaso, kailangan po niyan ay ah, yung as- ah, offended spouse po, which is kayo po ang pupunta mismo sa ating piskalya. Ma- kayo po ay magsiswear in kasi may oath po yan sa harap po ng ating piskalya para po makapag-execute kayo ng affidavit ninyo. So siguro ah, alamin natin kung kailan po kayo pinaka-available, ma'am, siguro sa schedule ninyo kung paano po natin naayusin yan. Ah, but in the meantime na wala pa po kayong planong umuwi sa Pilipinas, ayusin po natin yung mga dokumento ninyo. Yung pagdating naman po sa V A O C, ma'am, kung meron po kayong kaanak dito sa Pilipinas, yon maaari nating ah, mag-execute po tayo, magpapa-apostille tayo ng mga dokumento like S P A po dyan sa Greece para po meron po kayong representative dito sa Pilipinas na makapaghain ng reklamo. Pero pagdating dun sa annulment, ma'am, sa concubinage, yan po mga yan, personal pong inahahain yan dito sa Pilipinas, ma'am. So kailangan po talagang mag-allot po tayo ng time para po makasuhan na kung sino man po yung dapat nating makasuhan.
O sige po, attorney. O sige po, attorney.
Okay.
Salamat po, attorney.
Apo. Ma'am, ganito na lang, Ma'am Sonia, ha. Huwag niyo pong ibaba yung telepono para po ma-coordinate po ng isa sa aming mga staff kung ano-ano po yung mga kakailanganin yung dokumento. Kagaya po ng nabanggit ko kanina. Mga anak niyo po, kamusta naman po sila?
Ah, yung bata pong maliit po ang naapektuhan po, attorney.
Mm-hmm.
Pinasa-psychiatrist ko po siya.
Ayun nga.
Kasi minsan umiiyak po.
Mm-mm. Yan ang sinasabi ko siya rin na pag ganyan ng mga nag-aaway na magulang, kung kaya nilang Pag-ayusin, ayu- hindi ko naman sinasabi po, ano, in general, hindi ko po sinasabi na kung
Opo.
Hmm.
ah, magsama kayo kahit na nagkakasakitan na, of course not. Ah, kung kayo po talaga ay hindi na po okay, na sa inyo po yan, desisyon nyo yan. But ang lagi pong biktima at the end of the day ay yung mga bata, yung mga anak po. Kung sino po yung mga wala pong kamuwang-muwang, walang choice eh. Siyempre, magulang nila yun tapos nakikita nila yung nangyayari sa inyong dalawa.
Tama po.
Y- yun yung pinaka malungkot na part po siguro.
Yes.
Yun po kasi ang yun po kasing batang maliit po, ah, attorney, yun po ang nakakakita mismo na nakikipag-chat tapos nakikita niyang sinasaktan ako ng asawa ko, kaya na-trauma siya.
Mm. Mhm. Mhm.
Kaya tinanong ko noon kung ano ang problema niya, ang sinabi niya, "I don't know what is my problem."
Mhm. Mhm.
Tapos ang sabi niya noong, "Sabihin mo kay mama kung ano ang problema mo," sabi ko sa kanya. Tapos ang sabi niya po, why bakit daw yung mga magulang kailangang mag-split, parang hindi niya maintindihan. Ang sabi ko naman sa kanya, kay mas maganda na yung mag-split kami ng mama at papa mo kaysa naman yung nakikita mo kaming ma- nagsasakitan na sinasaktan ako ng papa niyo na palaging, ah, ah, sampal doon, tadyak, hampas, gano'n.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tapos, ah, lahat na po nakikita po kasi ng dalawang bata. Kaya sabi ko sa kanila, mas nakakabuti na yung gano'n na mawala na lang, malayo na yung ama nila sa amin.
Ayun nga. Ayun po ang, ang masama. May physical pa pala na pang-aabuso na nagaganap. Ah, in the meantime, Ma'am Sonia, habang kayo po ay nandyan pa po sa Greece, in addition do sa sinabi ko kanina, maaari na po kayong gumawa ng affidavit, ma'am, i- in chronological order, ma'am, isalaysay niyo po kung ano po yung mga nangyari, ano po yung ah, nature ng ating inirereklamo, para po pag maghahain na kayo ng complaint, ma'am, ipapakita din po natin yan sa korte. Maaari nyo rin po yung ipapostil dyan sa ating embassy sa Greece, ma'am.
Ah, attorney, meron din po siyang death threat sa akin kasi ang sabi niya po sa akin 'pag, ah, ikakaso ko siya ipapapatay daw niya ako. Meron din po akong record ng mga gano'n na death threat niya sa akin.
Naku, bakit naman? Grabe naman si sir. Kung totoo, kung totoo man yan, ma'am ah, Sonia, napakalala naman po niyan.
Marami po akong marami po akong record po na sinabi niyang papatayin niya ako, papa-hitman niya ako, kahit nakakulong na daw siya, kaya pa rin daw niya akong ipa-hitman po.
Mm. Kung ganyan, ma'am, meron naman pong ah, separate po yan na kaso. Maaari po yan maging grave threats in relation to ah, our cybercrime law. Kasi kung ginagawa po niya yan through, ah, ano nga ito? Ah, messenger or kung ano man pong application, kung ginawa po niya yon.
Voice po.
Post sa Facebook. So kung sa inyo po talaga directed,
Hindi, ah, voice voice, ah, voice message po, voice, ah ah ah, salita po.
voice message. Oo, pero recorded niyo, ma'am, sa ah, messenger ba yon?
Salita niya po. Recorded po lahat.
Oo. So kung ganun man, ma'am, Mm, mag- maaari po yan maging basihan, ma'am, ng ah, threats po sa inyo at meron din po yung kaukulang ah, kaso dito sa Pilipinas.
Ah, recorded po po sa
Kasi pag cybercrime naman siya rin dahil yan ay nangyayari online, eh, hindi na yan hindi na yan porket nasa Greece or nasa Pilipinas yung tao, eh dito na lang limited.
Opo.
Kahit na mapag, pinadala pa niya yan sa Greece dahil ginawa niya yung pagte-text dito sa Pilipinas or pag-voice message, maaari pa rin makasuhan yung tao dito sa Pilipinas.
Oo.
So, ah ganun na lang po, Ma'am Sonia.
Okay.
Ah, ang dami niyang mga detalye <laughs> inad, ano? Um, tutulungan namin kayo, ma'am, na maihain po yung reklamo. Ah, siguro sa inyong parte, ma'am, bukod po dun sa pagsasalaysay, um, alamin natin kung kailan po kayo pinakalibre para po makauwi sa Pilipinas at ano pong schedule natin, ma'am, para maayos po natin yung paghahain ng kaso.
Sige po, ma attorney.
Mm-mm. Ilan taon na kayo dyan sa Greece, ma'am?
Ah, two thousand six po ako nandito po, nung after marriage contract po namin.
Ang tagal na. So, seventeen years. Tama ba?
Opo. Opo.
Napakatagal niyo na dyan, ma'am. So, yung mga anak niyo po, ay dyan na po, uh, citizen na po ba sila dyan? Or talagang residente na sila dyan?
Ah, hindi pa po sila citizen, attorney, ah, nilalakad ko pa lang po yung pagka-citizen nila.
Mhm. Mhm.
Pero hindi ko alam kung ma-approve dahil mawawalan naman na ng papel yung ama nila, siyempre umuwi na ng Pilipinas at siyempre, ah, maikakaso na rin dito.
Mm-mm. Yes.
Kaya siguro hmm, hindi ko po alam kung ma-approve pa yung pagka-citizen nila ng mga bata na in-apply ko po. In-apply ko po na yun nung year two thousand twenty po.
Mm. Mm. Kung maaari, ma'am, kung meron po kayong ah, kilalang abogado din, din dyan sa Greece, kung meron po talagang physical na pang-aabuso din na nangyari dyan sa inyo, nabanggit naman po kanina ni Sir Roan din, ah, kung posible po dyan sa jurisdiction po ng Greece, maaari din po kayo magkaso doon. Pero of course, separate pa rin po yung paghahain nyo rin ng reklamo dito sa Pilipinas. Ah, isa pa po palang katanungan, no, Ma'am Sonia. Kanina kasi nabanggit, nais kayong um, parang pag-resignin sa trabaho, tama ba?
Opo, sinabi niya po sa akin mag-resign na lang daw po ako sa trabaho. Ang sabi ko naman sa kanya, na sa akin po ang, ah, papel namin, nasa akin po ang, ah, ugat, parang ugat yung, ah, nasa akin po yung residence permit namin.
Mhm.
Ako po ang nag-carried sa kanilang tatlo.
Mhm.
Kaya kung mag ah, kung mag-i-stop na po ako agad ng ng trabaho, paano na po yung permit namin dito na mag-stay po dito?
Mhm. Tama.
Yan din po ang pinaliwanag ko sa kanya na maghintay ka lang muna kung talagang maayos na yung yung negosyo na pinapatayo mo, doon na lang tayo mag doon na talaga ako mag-stop na magtrabaho. Sino ba naman ang gusto na magtrabaho lang sa amo?
Tama po.
Eh, mas gusto talaga po dun na nandito po ako sa bahay. Pero siyempre po iniisip ko din po mas importante din po yung papel namin na permit namin dito sa Greece para makapag-stay po kami dito. Hindi ko naman po gusto na mahahayaan na masira po ang mga permit po namin dito.
Mm-mm. Tama po.
Kawawa din naman po kaming maging apat. Siyempre isipin ko din naman yung mga
Tama po, ma'am. Pero bakit niya kayo nais na pag-resignin, Ma'am ah, Sonia? Matanong ko lang.
Kasi po yung siguro yung sinasabi niya na ego niya po dahil ako mas ma mas palaging yung sahod ko mas mataas sa kanya noon kasi six hundred lang ang sahod niya noon, gano'n.
Mali naman yun. Kung ganun ang dahilan lang niya. So dahil lang ang ego niya bilang lalaki, ma'am, ang...
Ego niya siguro.
Ah, okay. So,
Kasi po, ah, mas malaki naman po kasi yung sahod ko kaya ako po ang nag-carried sa kanilang tatlo.
mm-mm. Sige po. So, ah, ganito na lang, Ma'am Sonia. Kagaya po na nabanggit ko kanina, tutulungan namin kayo maghain ng reklamo dito sa Pilipinas. Makipag-coordinate na lang tayo, ma'am, kung kailan po kayo pinaka-available. Tapos, ayusin na natin yung mga dokumento nyo para makapaghain na po kayo ng appropriate na kaso dito. Ganun na lang, ma'am.
Ah, kakausapin ko po sana yung amo ko ma'am kung pwede pong kwa maraming salamat po ma'am, sa pagtulong niyo po sa amin.
Sige po. Sige po, sige po. Maraming maraming salamat din po, Ma'am Sonia. At maraming salamat po sa pagtitiwala po sa tanggapan ni Senator Idol. Buong suporta po ang Wanted sa radyo sa inyo, ma'am.
Naniniwala.
Maraming salamat po sa inyo. At ah, keep safe po dyan sa Greece.
Maraming-maraming salamat po.
Thank you po. Salamat po.
Salamat po.
Oo.